Tama buhay pag mapatay mo akong liog lagi rob na. Tirahon tagi kag
La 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 la.
BG23. Okay, what's up mga idol? Ngayon,
Yan.
pagpatuloy natin yung paghanap kay Egoy, no? Dahil hindi siya nagpakita kagabi. So, dahil hinarangan tayo ng mga nagpahawa sa kanya, no? So, yun, dahil kumpleto na kami ngayon, nandito na sila si G-Pox at Don Carlo. So, yun, patuloy na yung paghanap natin. Sana ay makita natin ngayon si Egoy at mabawi na rin natin siya mga idol. So yun yung misyon na ipinagagawa sa atin ni Lolo. So sana ay matupad na natin yung pag-rescue, no? Pagbawi kay Egoy. So sa mga nag-support, maraming salamat po. Sa mga bagong viewers, thank you. Yan, maraming salamat sa support nyo mga idol. Sana subaybayan nyo at pakitingnan na rin sa bawat anggulo ng aming mga video ngayon. So yun lang. Maraming salamat. Mula na. Yun na, mula na mga idol. So tuloy na yung paghanap natin.
Sama-sama yung malalakas na mga viewers. <laughs> Malalakas na views.
<laughs>
<laughs> Pero tuloy pa rin.
Tuloy pa rin kahit mahina.
Ayun.
Importante na ano,
Importante.
mabawi natin si Egoy.
May ma-upload at may masagot na. So sana mapuksa natin yung aswang, bro.
Oo.
Kung kaya man, bro, ating gamutin. No?
Pero kung
Meron naman yung ano, binigay si Lolo. So may mga mutya pa sa ilalim mga idol.
manglaban talaga, paano kung manglaban talaga, bro?
Yan. Ha? Kung manglaban talaga, wala nang paligoy-ligoy pa.
Oh.
Sutukin.
Shoot to kill na.
Sutukin. Ha? Sutukin.
Gapangin natin kung meron makita. Meron tayong gapangin natin.
Yan,
Para walang mapahamak.
Ano to?
Yun na, parang may ano dyan.
Bakbo.
Bak.
Wala kayo.
Sunod ako.
Hindi naman yun malalim.
May tubig?
May tubig.
Ah, may tubig. Kailangan ng Black Horse. Dito na mag-. Babad ka.
Okay. Kaya mo yan, puto ka na.
Ano
Yun.
Ito siya na kinakain ng parang kinakain siya ng aswang. Dito din siya hanapin.
tayo. Dito siya nawala. Igoy. Kaya hanapin muna natin dito. Meron tayong makita.
Dito siya unang nawala si Egoy.
Yun na lang
Kaya dito din tayo bumalik. Kasi
kanina bago kami
dito rin natin siya hanapin.
sinabi na
Halos nalibot na namin to ng
bro, kanina bro, bago kami umalis na dito, sinabi sa akin si Lolo, dapat papatay natin yung aswang.
No? May napatay na kami. Gabi, dalawa kami.
Dalawa.
Oo. Oo. Yan talaga tayo yun.
Mas phone yun dyan.
Para tayo.
Meron ako dito.
Hindi ko nakakita ko na ito nawala yung bro ko.
Dapat kami.
Sino?
Meron kami dito na iguana, Black Horse. Bigay ni Lolo sa amin.
dalawa yung nadali niya kagabi.
Dalawa yung napatay ito kagabi. Hindi nakagalaw.
Di nakagalaw bro. Pang ultimatum bro na ano. Yung binigay ni Lolo.
Para di na makatakot yung aswang.
Yun ang maganda.
Kapag lulubog daw ito, delikado dong area. Eh, lumubog oh.
Ha? Lulubog
Lumubog na.
May kuhan dito.
May baba bro.
Tago mo yan.
Nandito na yung paligid ng kalaban natin bro. Yung kanina bro, bago kami umalis ni G-Pox, sinabi ni Lolo, patay natin yung aswang kung pwede.
Dito lang yan.
Kung susuko siya, ay dalhin natin kay Lolo para si Lolo ang maggamot.
Buhay natin. Pwede.
Meron na naman siyang misyon na ibibigay sa atin.
Pero kung manglaban,
Patayin natin.
Okay na yun.
Tutupian na kung lalaban. Hindi na na.
Init ang ano?
Hmm?
Init, init, init.
Ingat ha?
Batong dala. Init ang bato eh.
Ah, ay kumpiyansa basta nandyan na yan.
Bato.
Ha? Saan? Uy, kalaban. Kalaban, may.
Patay bro. Sana sa ako. Nakalihok na. Patay wala. Patay na to.
Nakatingog.
Turo-turo sa orasyon. Pero kauban mo.
May mga kasama yan. Dali lang. Oh. Walang kahirap-hirap.
Bagus. Ito.
Parang meron na naman.
Itong bata mo.
Uy.
Bata ito
Doon, doon. Doon. Isa doon.
Yes, ano.
Doon ako sa
<laughs>
Wan, ulo, ulo na, ulo. Ulo sunog. Buka na ko. Parang dagat ay ko ba yung nagko. Lucas, huwag ka dyan. Lucas!